Sa Barangay Gregorio. Ayan. Barangay Gregorio. Yan, dito na tayo sa Barangay Gregorio, Trece Martires. Kung tawagin nila ito ay Barangay Aliang. So dito may napagtanong akong matanda, meron daw ilog dito sa may heritage. At try po natin na <clears throat> tuklasin baka sakaling makakita tayo ng magandang ilog dito. Hello tay, pwede magtanong, saan rito may magandang ilog?
Ha? Ha?
Falls. May magandang ilog malaki.
Ilog.
Daan papuntang ilog, saan?
Papuntang ilog. Ay,
Dito meron?
dito, do sa, do sa may tulay doon, meron papuntang ilog.
Meron po riyan? May tulay po dyan?
Ha? Ah, nada papuntang Campo.
Sige po. Ano po pa?
Doon sa may tulay.
Apa.
May tulay na bagong tulay. Para ganon, pakaluran.
Pakanan. Pakanan, pakaliwa.
Pakaluran, pakaliwa.
Sige po, thank you. Ano po pangalan niyo, tay?
Ha?
Ano po pangalan niyo?
Ako? Onyong?
Tayo niyo, hello.
Tulay, ayan, dito raw sa may tulay. Hanap tayo ng magandang pag-vlog. So yung iba kasing lugar dito sa Trece napuntahan na natin. <coughs> Osorio Falls, itong Pulunan, Minas, Mahogany. So halos lahat napuntahan na natin dito. So tatry tayo ng panibago para hindi naman na manawa ang ating mga subscriber <laughs> at mga follower. Kaya abangan nyo po ako mga ka-followers sa ating pagtuklas sa bagong ilog na ating share mamaya sa inyo. Yan. Na rin ako sa kahabaan ng kalye Barangay Gregorio. Kung tawagin nila ay Barangay Aliang. Ito ang Gregorio Halls. Maximino Gregorio Halls. Ayan. Maximino Gregorio Halls. Ayan, dito tayo sa ilog na Barangay Aliang. Ayan.
Anong lugar ito, sir? Anong pangalan ng ilog?
Ano po to?
Pero anong barangay ito?
Ano po, Barangay Gregorio.
Alyang. Gregorio. Gregorio po.
Ano po yung Aliang?
Alyang sumbusa doon ata yung sa dulo, di ba? Alyang.
Ah, may magagandang mga ilog dito, mga falls.
Labasan po yun eh. Opo.
Mga pol po. Doon po sa may
Sa unahan?
Doon po, sa dulo.
dulo, ng Prinsa.
Sa unahan, sa baba. Vlogger kasi ako.
Doon. Vlogger.
Anong pangalan niya? Page.
KA ZENDON po. Paki-search na lang. KA ZENDON. KA ZENDON po.
Kasin doon.
Ito po, pa niyo. Saglit lang ha. Ano pangalan niyo, sir? Shoutout kayo.
Shoutout sa mga tropa ko dyan sa Tondo.
Ayan. Kayo, sir.
Sa Cavite.
Arin po. Shoutout sa mga tropa ko rin dyan sa Tondo.
Ayan.
Tata po sa mga bata po sa Tondo.
Ano pangalan niyo, sir?
Ben.
Sir Bimbin?
Jim po.
Jim? Jim.
Mark James Lumin po.
Okay, si KA ZENDON po to. Ayan, narito po tayo sa ilog ng Barangay Gregorio. Ayan.
Sa Cavite po.
Cavite po. Ayan. Tutuklas pa tayo ng magandang ilog dito. Ayan. Dito sa unahan.
Sa may pinakadulo. Minsan po, kung gusto niya pupunta sa dulo sa may paliguan ng mga bata.
Pero nalalakad.
Wala ito, diretso na lang.
Diba, sige, sige, sige.
Kung gusto niya pumunta sa dulo.
Dito rin ang balik.
Opo, dito lang po.
Apa, sige, thank you. Salamat, nakakuha ako rito. Ha? Meron din ako sa Facebook. Donato Efren Rey. Nga pa dito, ayan po. Tatay ka, tatay. Ayan. Dito ako pupunta sa, ano po pangalan na tawag dyan? Prensa.
Prinsa.
Ayan, dito po ako punta sa PRENSA Falls. Ayan. Ayan ha, ang PRENSA Falls na sinasabi nila. <clears throat> Ayan. Punta tayo dito sa PRENSA Falls. Ayan, tukyan ko rin ang PRENSA Falls. Ayan. Ayan. Po ang PRENSA Falls. Ayan o, yung dadaanan mo. Ayan. PRENSA Falls. Kasi ikot ka po rito. Ayan.
Ayan, hanggang sa kita mo po yung PRENSA Falls. Oh, napakaganda po ng PRENSA Falls. Ayan, oh. Ito po pala yung pinagmamalaki nilang PRENSA Falls. Wow! <clears throat> Gregorio, ayan. Oh. Hindi na po natin mabababa yan. Doon, no? Sa baba. PRENSA Falls. Ayan. PRENSA Falls. Barangay Gregorio. Ayan. Ayan, oh. PRENSA Falls. Ayan. Ayan, PRENSA Falls. Ayan.
Yan po ang PRENSA Falls pag malayuan na. Ayan. Ayan. Madulas po tayo dito. Baba po tayo ng pinaka-prensa para focus natin. Ayan, dito po tayo sa pinaka-prensa. Ayan, ha. Tatalikod po tayo para makita natin. Ayan. <clears throat> Ayan, oh. Ayan po sa likod natin, oh. Ang napakaganda nga prensa, oh. Ayan. Ayan, napakaganda po. Ayan. Napakaganda po. Ano po? Ayan. Ayan po, oh. Ayan. Ito po ang PRENSA Falls na matatagpuan sa Barangay De Ocampo at sa Barangay Gregorio. Nasa pagitan po kasi yung ilog eh. Kaya hindi ko po ma-sure kung anong barangay talaga nakakasakop. Basta boundary po ng Barangay De Ocampo at Barangay Gregorio ang prensang ito. PRENSA Falls kung tawagin nila yan. Maganda po. Ayan. Ayan, oh. Ayan. <clears throat> So ipopokus po natin ha. Ayan. Ayan. PRENSA Falls.
Ayan, ang PRENSA Falls sa itaas po niyan. Ito yung malapitan. Ayan. Tingnan natin ha.
Prensa Falls na located at the Barangay de Ocampo, Trece Martires, at boundary rin ng Barangay Gregorio, Trece Martires. Magpagitan po eh, yun po yung kabila, kaliwa, Gregorio, Barangay Gregorio, pakanan naman po ay itong Barangay de Ocampo. Kaya naghahati yata ang dalawang barangay. Hindi ko alam kung sino ang nakakasakop talaga dito. Ang tawag po dito ay PRENSA Falls. Ayan, nakalinaw po ng tubig. Oh, ayan. Wala lang po kayo naliligo. Kasi dati maraming mga naliligo raw ng mga bata dito. Ganda ka sana kung may mga bata naliligo. Pinakaibaba po to. Parang tinatamad na po akong pumunta doon. Malalim. Pero mas may malalim kaya. Tingnan natin kung mapupuntahan ko. Ayan, may falls din na kumukuha. Tingnan natin ha, kung mabababa natin. Ano? Ayan. Narito na po tayo sa baba ng PRENSA Falls. Ayan. Ganda. <clears throat> So, ikot po natin ang camera para makita ninyo. Ayan. So, ikot po natin ha. Ayan. Ayan na po yung prensa doon. Oh. Medyo tagilid na, hindi natin nakikita.
So ibalik po natin yung camera ha. Ayan, dadaan natin. Sakit sa mata pag bigla. Ayan. Sa experience po natin eh, <laughs> pangit tingnan pag sobrang bilis ng ikot. Kahit ako man, sarili ko, napapangitan din ako. Ayan. Ipapakita ko po ito. Meron ako nakitang galing na tubig sa taas. Ayan. Sa taas. Ayan. Oh. Ayan po. Oh, galing sa itaas. Ayan, oh. Talagang napakaganda po ng kalikasan dito sa lungsod ng probinsya ng Cavite. Ayan. Daming magaganda. Kaya yan, pinapatakan na tubig. Aba, eh, malalim po yan. Kanina, akala ko mababaw. Sos, inabot po ng hanggang dibdib. Nabasa ang aking <coughs> gamit. Buti na lang may dala ako. So, dito po kasi sa probinsya ng Cavite, ang ilog, madayang tingnan, akala nyo mababaw lang. Pero kapag nilusok nyo, sos, minsan no, pinaka hanggang dibdib. Kung ikaw ay 10 feet. Ayan, si tatay. <coughs> Gandang tanghali po, sir. Maganda pala ang ilog nyo dito. Ano po nakakasakop nito? De Ocampo o Gregorio?
Hmm?
Ano po nakakasakop ng ilog na ito?
Di Ocampo.
Ah, De Ocampo po. Hindi po, hindi Gregorio. Ayan.
Kabila, ano,
Ano po pangalan ng falls na yan?
ha?
Ano pangalan ng falls na yan?
Sa? Sa? Teresa.
Prensa. Ah.
Sa paglalapit ng Teresa, sa De Ocampo, may Teresa ba?
Ayun.
Kasi bakit ka na tricycle, kami Teresa.
Bukod pa yung dito sa Gregorio, ano, doon na yung sa may bayan ng labas. Yung lalabasan ng De Ocampo.
Dito sa kabila. Ngayon, Gregorio. Sa may probinsya.
Pero ito po, parang bayan ang lalabasan.
Ay, para. Ano ito, palengke.
Palengke po, lalabasan yan.
Yan, may highway ka, palengke yun.
Ah, sige po. Dito po ako kasi dumaan sa may Gregorio.
Sa?
Gregorio ako dumaan.
Yung dami dito.
Hindi doon po, sa may ilog na yun, sa may bagong gawang ilog doon.
May tulay dyan.
Oo.
Bago tulay yan eh.
Oh, dumiretso po ako dito, ay malalim, kaya tumawid ako rito pa kaliwa.
Dito okay lang, dyan dyan. Dito lang, patak mo. Pag sinabi mo, sumakay ka roon, sabihin mo lang, Perensa. Babakpak rin.
Ano po pangalan niyo, tatay?
Perensa.
Hindi kayo po, sir.
Ha?
Ano po pangalan niyo?
Koji.
Ah, si Tatay Ogie, ayan.
Ha? Kalapati, kinido.
Ah, D.
<laughs> Taga Batangas.
Slasher. Batangas po kayo? Ah.
Eh, dito na lang ako tumat.
Saan po sa Batangas? Ako po
Alitag Taglemer, Batangas.
nakapag-trabaho rin dyan sa GG Summit.
Dito na lang ako tumanda. 5 taon pa ako narito na.
Ah.
1970, dumating ang mga tatay ko rito.
Taga rito na po lagi asawa niyo.
Kaya dito na kami lumaki, tumanda. Sa asawa, sa anak. Sa mga araw ko naglalambat doon, ang dami na huli. Umuwi na ako.